Good afternoon, mga katiits. So ditikin natin yung ito nga butas, mga katiits, is nakuha to ng sa may-ari ng kwentas. Pinapanaginip nanaginip siya na sabi ipakuha daw yung kayamanan dyan. So pag ano niya, is nakuha siya ng kwentas. So ngayon, sabi ng may-ari na ipahukay yun. Oh. So let's go. Hukay namin. I-video ko. Ay na nakupting gilid ha. Ay kuptin na, ayaw kuptin na sa amin. Ay, baka na kamera. Anak, anak ra. Ito bang ako? Ito bang ako? So, ito mga tit, gamitan natin ng bagong gawa ko na actually na try na to. Ang gama na aurameter. Yan. At saka pendulum. So, nilakyan ko yung pendulum. Para maklear natin. Okay. Baba na ako, mga tiits. Ay, tutok dire ay pundo ng video kung asa ko mo padung adto isunod. Isa. So, ito pala yung sa ilalim, mga tiits, ito. Para ito is may ano dito, kinuha lang, oh. Pointer yata to. Kinuha lang. Yan oh. Pointer to. Yung ito nga pointer, papunta yan dito. Dito. <coughs> Ano. Okay. Yan oh. Mga daluyan ng tubig. Yan, daluyan ng tubig. Pag ganun siya, oh. Tsaka dito, daluyan ng tubig. Yan. Sinimento nila. Sinimento ng papa, oh. Yan, sabi niya. Ayan, ito is parang kailangan kasi ito, mga tiis, nalaliman pa to. Kasi yung butas na yan, yan ang kukunin natin. Para, ayan na. Para malaman natin kung gaano kalaki yan. Pag ganyan kasi hindi natin makikita kung ano kalaki sa ilalim. Dapat 1 meter or 2 meter, 1 meter lang. Makuha na natin yung mataas na yan. Para maging ibabaw yan para madali na pag-drip. So laliman mo to. Laliman mo para makuha natin yung ano. Yan, makikita. Pag ganyan, hindi tayo sure dyan. Hindi na makita kung gaano kalaki yung bawat butas na sinasabi mo. Yan. Pa down. Huwag ka muna mag-drip. Ang kamay pa ng drip, oh. Di pa pwede yan. Laliman pa to, mga tiis. Kasi ito, may mga puti-puti na bato. Matigas na yan. Minerals. Yan, oh. Matigas na yan, oh. Puti na bato. Sabi niya, minerals daw.
Oh. Ang mga matigas na yan. So, nagpunta na sa blue, kulay blue or dark. Okay. Yan o. Yan, pointer talaga yan.
May mata din ako.
Yan. Okay, so detect natin. Tarong ah. So ngayon, detect natin muna sa ano, sa aura meter, mga TH. Ngayon, kung saan ang papalo dito kasi pa down siya, may deposit din kasi nag-detect to eh. Iwan ko ba kung singaw lang galing dito papunta, pero siguro may down dito. Ito na, mga TH oh. Pag hindi to mag swing, nag-down siya. So may deposit sa down. Yan oh. Yan, nag-swing siya, mga TH. Papunta sa gidrip. Punta siya sa gidrip niya. Yan oh. Oh, clear. So kailangan lang natin, mga TH, na kita na laliman tayo, laliman natin to. Palalim ko nga pa. Oh. Oh. Lakas oh. Kahit pipigilan ko, hindi ko mapigilan yan oh. Lakas talaga. Yan, dapat dito. Tapos ganun natin. Lakas yung ano niya, oh. Hatak niya. Malalaman natin sa pendulum to, mga ka-TH. Dito. Wala siyang detection. So meaning, andun siya. So kailangan pa din laliman. Lalim lang, oh. Diretso siya nag-swing, hinahatak siya doon, papunta doon. Oh. Malakas yung hatak dyan. Kailangan natin na laliman to. First, kukunin natin yung butas na yan. Pangalawa, dito na mag-hanger to. Kailangan ng mga 1 meter to 2 meters niyan. Oh. Yan oh. Klarong-klaro yan, ka-TH. Ang lakas ng swing niya. Di malagalaw yung kamay ko. Oh. Talagang hinahatak siya. So ngayon, dito natin itapat. Kung hatak ba dyan sa west, oh. Pa-S talaga yung hatak niya, mga TH. Yan, pa-S. Pa-S, S direction to eh. Ito, papunta sa S or ito na tulis, mga TH. So ngayon, clear na tayo dyan ang deposit. So kailangan lang laliman. So sa pendulum tayo.
Isa lang yung deposit dito. Isa lang yung dinitik sa ano, malalaman natin kung maraming deposit or nasa gilid-gilid kasi yung ano natin, gamit natin papunta doon, papunta doon, hindi niya alam kung saan bibirahin. Pero isa lang yung binibira niya. Clear tayo na may detection sa baba, sa taas, tapos papunta dito drip niya. So talaga may detection. Okay. So ito is isang pendulum na ina-upgrade ko. Yan, bagong gawa. And then, oh. So magdetect kasi siya, yung ano niya, chamber niya papunta dito. Connection sa bala, tsaka sa diagram, labas dito. Yun. Okay, so pisin na natin kung hatak pa doon, kung iikot doon pababa. Kasi andito naman siya. Klaro kayo hinahatak siya, mga TH, oh. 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 Dalawang kamay natin. Para siguradong hindi suswing kamay.
Bantayan nga to gamay son kay way detection diha. Dito sa imong tuo nga tiil.
Saba. Nasuswing siya. Ang lakas niya, swing niya, mga TH. Kahit dito hindi magtutuyok to. Kasi nag-il ang hukay, ang ano nila, ang paglibing ng mga Hapon, nag-iil siya. Tingnan nyo. Oh. Oh, hindi iikot yan. Hinahatak niya. Hinahatak niya papunta doon. Yan oh. So dito is wala nang detection dito. Ang kailangan lang natin, mga TH, is ito is very ano to, pagod, puyat, oras kasi wala naman tayong mapala dito, detection, walang detection dito. Ang atin lang, mapala natin dito, makuha natin yung parang cave na tinakpan o daanan. Tapos mahangir natin to para makaano tayo, ganun tayo. Diretso na, hindi na tayo padrip, palalim na naman. Gastong oras. So itong nangyari dito, kung mag-drip siya diretso, dyan drip siya. Pag yung detection papunta pa sa baba, pag ano naman siya. So kailangan natin dito pa tayo mag-umpisa para simple lang papunta doon. Ulitin ko, mga TH. Dito, mga TH.
Tunga dapit. Diha ka na.
Malalaman lang na to kung na-detection ko, bisag ari ko, muditig yapon siya.
Bisag asa nimo itapat na. Oh, bisag pag diha oh. Hindi yan iikot. Tingnan mo. Oh. Di talaga iikot yan. Yung final na detection ko noon dito is nagdetect ako ng job 1 dito. Ang locator, iikot siya sa banga, sa butas na to. Yan. Lalong lumalakas yung ikot niya mga TH. Yan oh. Yan. Dito nagdetect ako, iikot siya. Di ba sabi ko sa inyo, pag yung aura ng gold, sina-open siya, dito siya lumalabas kasi butas na. Wala na siyang harang. Madali lang lumabas siya. So, dinadakip ng ating job 1 sa locator. So, yung butas dito, yung giveaways niya, kwintas dito, pag ganun siya. Ito is a perfect pointer, papunta yan. Diyan. Ito is tubig na to. Tubig na sinasabi dito. Ito is deposit. Pointing to object yung mga TH.
Kanang mata.
Yan. You know? Ito is mata niya. Papunta din pa din dyan. Walang ibang tinuturo na sign ito. Taro, asa man nagtubang? Ariyo. Ito ka. Ito ka.
Nara na kita.
Walang ibang sinasabi ito mga TH, kundi isa lang. Iyong mata, papunta dito. Yun, yung pointer niya, papunta dito. So lahat, dito ang sinasabi na ang deposito nandito. Kailangan natin laliman para hindi tayo mahirapan dyan. Para malalaman natin kung ano yung madaanan natin dyan. Ito is mga trap, stone trap na matigas para hindi ka makapalalim. Kasi ang very simple na ano natin daanan is dito lang. Pag dyan, diretso tayo, malaking bato madaanan natin dyan. Hindi natin kaya dyan. Dito tayo. Para makuha natin dyan, kung ibigay talaga yung blessing, pag makuha natin dyan, mapasok natin dyan, is malaking butas. Simple lang na papunta natin doon sa object. So, yun lang ano ko dito. May tubig kasi yan, papunta yan, daanan tubig. May tubig tayo madadaanan dyan. Kaya malaking butas dyan sila. Sigurado ako malaking butas yan, oh, kasi nakahangir siya eh. So, dito. Dito. Okay?
Tuslo ka oh.
Palalim lang.
Tuslo ka.
Ay, natuslo kayo. Kibaw na kung dako na siya.
Tuwa, ibalik ko na kay na letter C. Kuta ka sa dapit.
Ay, dako lagi na. Ay, nag-video ko niya. Awag ko video na mo.
Kani ba kani? Kani ba tuhan?
Lagi, basta dako na.
Lagi kani ba tuha gisampong na ko kani. Wala ilabti.
Okay yan oh. Yan ang tulis na yan. Tsaka mata. Pupunta yan sa dinidrip niya at sa diniditik. Yan oh. Dalo yan tubig. Sa masasabi ko na mga TH, ito is dalo yan ng tubig oh. Tubig yan. Tubig. Papunta dyan sa butas na yan. Yan. Pero, sigurado ako, dyan tayo dadaan papunta sa main target natin, sa object natin. So, sinasabi ko na, palaliman natin para makuha natin yan. Malaman natin yung harang dito para sigurado tayo sa ginagawa natin. Okay? Yan lang muna mga TH, yung masasabi ko sa area na to. Yan o.
Kani bungkago na kuson. Kani bato gi sampung. Dai sampung bato din.
Okay. Til. Til.